'Cause this angel has
Alam mo, kapag tumatanda na pala tayo, mas priority na natin yung kung paano maging masaya.
leaving
Marirealize mo na mas masarap i-enjoy ang buhay pag masaya ka. Di mo kailangan makipagtalo sa mga taong walang bilib sa'yo as long as nag enjoy ka naman sa ginagawa mo.
I should
Maiksi lang ang buhay natin, hindi natin kailangan makipag-argumento.
Now this angel
Positive people will always choose happiness. Kaya kung saan ka masaya, tuloy mo lang. Enjoy lang natin ang ating buhay kung saan tayo nagiging masaya.
did what I did because I love her so. Will she ever?